Samahan niyo ako for today's video because this day is payday! Pagkagising ko nga guys ay syempre ginawa ko na ang aking routine at nagtimpla na ako ng kape. Abay sabi ko'y pagkaliwanag naman, binuksan ko nga ang aking kurtina. Aba, ito ang bumungad, kaya naman pala pagkaliwanag. Abay natabunan na ng snow ang <laughs> aking bintana. Diyos ko naman, second floor ako pero inabot pa din ng snow. O di ba naman? Talaga may instant ref ka na, di ba? Pwede na mag-stock dyan ng mga karne. <laughs> Pagkatapos ko nga magkape guys, ako'y lalabas na at tignan nyo naman ang ate nyo, nagpala muna, abay pinahirapan muna bago makalabas. Ayaw yata talaga akong papuntahin sa may post office para magpadala ng pera, pinipigilan yata talaga ako. Pero syempre, kailangan natin gawa ng paraan yan dahil itong sahod na to ay kailangan nating maipadala sa Pilipinas dahil nga meron tayong paggagamitan. Dahil ito nga pera na to guys ay pandagdag para sa pagkakakitaan na bubuksan natin. Hindi kasi pwede guys na padala lang tayo ng padala. Abay dapat may pumapasok din na pera. Kung pinapadala natin ang pinapadala, nga nga tayo pag-uwi. O di ba ganun lang kabilis, lumipad na yung pera pa Pilipinas. At heto nga guys, dumaan nga pala ako dito sa my thrift store, no? Ay Diyos ko, ang daming pagkagagandang gamit. Kaso nga lang, yung iba medyo pricey pa, kaya nga antayin natin bumaba pa yan. Minsan kasi guys, nagsisale sila ng gamit kahit na thrift store to. Nag-ikot-ikot nga ako guys at ang dami kong nakitang mga magagandang gamit. Kaso nga guys, syempre hindi pa yun ano sa budget natin, so hindi bumili ang ate nyo. Kumbaga ang binili ko nga lang ay importante dahil ngayon pera ay pinadala natin sa Pilipinas. At nakita ko nga to guys, mga miniature, no? Mga mahilig sa anime dyan. Eh, kaway-kaway!
Ay!
Saka na ako bibili siguro guys ng mga ganto-ganto kung meron na tayong extra budget. Sa ngayon, tight na tight ang ating budget mga ti. At sumunod nga akong pumunta dito sa mga gamit ng pambata. Pero eto guys, hindi na to thrift store ha. Katabi lang tong store. Pero Diyos ko guys, napabili ako kahit wala akong anak. Aba yung pamangkin ko, nabilhan pa namin ng damit. O diba? Ang gaganda ng damit guys, pero ang mura lang niyan. Grabe. Alam nyo ba yung range ng presyo niyan guys? Ayan, 299 yen to 1,500 yen. Which is, kung i-convert natin into peso, ay nasa 100 pesos lang to 500 pesos. O diba sulit? At heto nga guys, pagkatapos ko nga mag-ikot-ikot ako'y nagutom, ay tayo manginain muna dito sa may KFC. KFC, baka naman.
Nag-order nga pala ako dito guys ng 2-piece chicken, tapos isang para siyang shawarma style, tapos fries at saka Coke. Yun lang yung in-order ko. Pero guys, Diyos ko, busog na busog na ako. Alam niyo ba, pag bagong bili niyo tong KFC na chicken, masarap talaga siya. Kahit naman nabahaw na siya, tas iinit nyo lang sa may microwave, ay masarap pa din. And ito ang kinakain ko na shawarma, ay Diyos ko, ang sarap niyan guys. Pepper mayo yung kanyang flavor ng sauce. Pero guys, sobrang sarap talaga. Ay nako, pwede na siguro akong endorser. Kaya naman talaga. <laughs> And dito nga pala sa Japan guys, yung pinagkainan nyo ay kayo mismo ang magliligpit. O diba, disiplinado talaga yung mga tao dito. So yun lang guys for tonight's video. Bye-bye! Follow for more!